Nasabat ang mahigit 100,000 pisong halaga ng shabu o ng iligal na droga mula sa limang drug suspect matapos magsagawa ng buy-bust operation ang pulisya sa lungsod ng Makati. Nakatutok dyan si Patrolwoman Ivy Corporal.
Limang kalalakihan ang nasakote sa isinagawang buy-bust operation ng mga tauhan ng Makati City Police Station sa Barangay Tejeros, Makati City. Ang mga suspek ay kinilalang sina alias Michael, 35 anyos, alias Rod, 49 anyos, alias John, 33 anyos, alias Oneng, 33 anyos, at alias Sam, 38 anyos. Ang operasyon ay nagresulta sa pagkakaaresto ng mga nabanggit na suspek at pagkakakumpiska ng 17 gramo ng hinihinalang shabu na may estimated street value na 115,600 pesos, isang cellphone, isang coin purse at buy-bust money na 500 pesos. Ang mga nakumpiskang ebidensya ay tinurn over sa Southern Police District Forensic Unit para sa qualitative at quantitative analysis. Samantala, ang mga naarestong suspek ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Makati City Police Station para sa paghahanda at pagsasampa ng kaukulang kaso. Mula dito sa Metro Manila, ako po ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Ivy Corporal, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.